Limang tips para makaiwas sa utang. Maging financially literate, magkaroon ng kaalaman sa pamamahala ng pera at pagpaplano ng budget. Magkaroon ng emergency fund, maglaan ng pondo para sa mga hindi inaasahang pangangailangan. Mag-set ng financial goals, magtakda ng layunin sa pag-iimpok at pagtitipid. I-track ang expenses, subaybayan ang gastusin upang makontrol ang budget. Magkaroon ng extra source of income, maghanap ng iba pang paraan para madagdagan ang
Maraming negosyo ang maaaring pasukin ng mga O F W pag-uwi sa Pilipinas. Narito ang limang halimbawa. Sari-sari store, isa sa popular na negosyo na maaaring pagkakitaan. Ito ay maaaring magsilbing pangunahing tindahan ng mga pang-araw-araw na pangangailangan sa isang komunidad. Poultry farming, ang pag-aalaga ng manok o iba pang mga hayop ay kikita sa pamamagitan ng pagbebenta ng itlog, karne, at iba pang produkto. Food cart business. Magtayo ng maliit na negosyo tulad ng food cart ng mga paboritong pagkain tulad ng kwek-kwek, fishball, o iba pang street foods. Lending business. Mag-invest sa lending business kung saan maaaring magpautang sa mga lokal na negosyante o individual sa komunidad. Online selling, kikita ka dito, lalo na sa panahon ngayon na patuloy ang paglago ng e-commerce.
Para sa mga bagong overseas Filipino workers, O F Ws, maaaring puno ng kasiyahan at pagsubok ang inyong paglalakbay upang makatulong sa inyo na matagumpay na mag-adjust sa pagtatrabaho sa ibang bansa. Narito ang isa sa mga tips. Maghanda financially. one. Gumawa ng budget. Planuhin ang inyong mga gastusin, ipon, at remittances sa inyong pamilya. two. Emergency fund. Mag-ipon ng pera para sa hindi inaasahang gastusin o mga emergency. three. Magbukas ng bank account. Pumili ng bangko na nag-aalok ng serbisyong para sa mga O F W at i-consider na mag-set up ng automatic remittance system. Para sa iba pang mga videos patungkol sa mga O F Ws, mag-subscribe sa the O F W Project Channel.